Magandang umaga sa inyo. Ang topic natin sa video ito, kung paano malalaman kung sira ang connecting rod. Kasi maraming nagtatanong kung sira na nga ang rod. Tuturo ko sa inyo kung paano malalaman kasi ang minsan, ang akala ng ibang mekaniko ay connecting rod dyan. Makakarinig lang ng tunog, connecting rod agad ang sira. Ngayon, may dala akong connecting rod dito. Ito yung connecting rod. Ito pang Mio. Pakinggan nyo ng ayos ha. Patutunogin ko ha. Oh, may tunog siya, di ba? May tunog. Ibig sabihin, pag may tunog, may problema. Kaso, ito'y matagal ng kalas. Ngayon, kukuha tayo ng isang connecting rod pa. Meron kami dito connecting rod ng Raider. Yan, katulad dito. Kung naririnig nyo, may tunog talaga siya, oh. Oh. May natunog, malakas, di ba? Ngayon, para malaman mo kung may problema talagang wala, kasi ang sinabi, ang ibang mekaniko kasi, alam din nila ang sikreto nito eh. Pag ito'y mawawala ng langis, talagang tutunog pag walang langis sa loob. Ngayon, lalagyan natin ng langis para malaman nyo, para ang sikreto kung malaman nyo kung may problema talaga. Ngayon, lalagyan natin ng langis. Try langis. Subukan natin lagyan kung epekto nga ba. Kung may langis, tapos tutunog pa rin siya, ibig sabihin may problema. Kasi minsan, ang ibang mekaniko, eh ano kayo, porket wala kayong alam, sasabihin agad, hey, palitan na na yan, may problema ho ang bearing nyo. Gayon yun, gayon ang sasabihin nila. Kaya kailangan, kung ikay kumpiyado sa ano, na baka wala yun doon, kaya minsan pinalitan na ng rod, maingay pa rin, hindi naman lahat ay sa rod ang ingay ng makina eh. Kaya kailangan yan, katulad yan, kita nyo, nilagyan ko ng langis, ano. Maingay ito kanina, maingay ano, narinig niyo ano, lalagyan ng langis. Yan, ngayon, tutuktukin natin. Tamo, walang tunog, di ba? Nawala ang tunog, oh, ang lakas niyan. Ibuo mo, ibuo mo. Pero kanina, rinig na rinig nyo, ang lakas na ng ingay, ano, kasi wala siyang langis. Yun, kung ito'y, pagka ito'y kinalas agad na, halimbawa, kinalas ang connecting rod, nandun kayo, may mga langis pa yon. Ngayon, kung pag ganun na may langis, di kayo pagkakalas may langis. Pag pinukpok ng mekaniko, matunog, ibig sabihin may problema na yun kasi may langis pa yon. Ngayon ito kasi, bago to eh, kaya nilagyan ko ng langis. Ngayon itong isa, titestingin natin, lalagyan natin ng langis. Ito, kinalas ko din to sa Mio. Kinalas ko to sa Mio, may 4 na araw na. Kinalas ko to ng Merkules.
Ang ingay, di ba? Lalagyan din natin siya ng langis para kung siguradong may problema nga ito. Kung talagang kuan. Kasi pag may langis kasi ang bearing, hindi yan basta tutunog. Maliban na lang kung may problema talaga siya. Ngayon, titingnan natin ulit. Ganito ang pag-check kung sira ang kuan. Sira ang connecting rod o di kaya sira ang connecting rod bearing. Kasi hindi mo naman masisilip ng ganyan. Ayan o, hindi mo siya makikita, di ba? Ang bearing, kaya lalagyan mo na lang siya ng langis. Ngayon, check natin ulit. Tutuktukin natin. May tunog pa rin siya. Ibig sabihin may problema ang bearing nito. O di kaya may kayod na ang connecting rod. Kasi may langis na siya, oh. Pero may tunog pa rin. Pag may tunog pa rin, ibig sabihin may problema na. Yan. Tsaka mo siya papapalitan. Kung kuwan, kaya minsan sa mekaniko, kahit hindi naman sira, pinapapalitan, wag. Gayahin nyo lang to ang inyong nakikita, lagyan nyo lang muna ng langis para sigurado kayong may problema. At para hindi masayang ang pera, yan oh. May langis na siya pero matunog. Tinan mo yung isa. Arare. Tinan mo yung isa, yung pambenta namin na connecting rod. Natunog kanina, di ba? Ngayon, oh, wala talagang tunog. Ibig sabihin, ano, wala siyang problema. Ito, may langis, nagkakaproblema na. Pati yung kamay ko, pakita mo, kamay, para maniwala silang ano. Wala tunog na narinig kayo. Ay ito, nalagyan ng langis, meron pa rin. O, yan mga idol, ganyan ang pag-check ng kuan. Kung may problema na ang connecting rod nyo, o di kaya connecting rod bearing. Yun lang idol, ano? Maraming salamat sa inyo. Sana ay may nakukuha kayong tips sa akin sa kung paano malalaman ng sira na ang bearing. Subscribe naman kayo at saka tuloy-tuloy niyo lang ang panonood sa akin at marami kayong makakukuha tip, mga diskarte kung paano malalaman ang mga problema sa motor niyo. Maraming maraming salamat.